Welcome to my channel! Ayun mga ka-channel, our vlog for today ay pupunta kami ngayon sa Green Hills. Doon kami mag-celebrate ng aming birthday dinner ng aking honey pie. <laughs> Nung birthday niya kasi nung July 15, so ngayon lang namin i-celebrate kasi mga nakaraang linggo, busy-busy kami sa aming mga work. So ayun mga ka-channel, pwede nyo kaming samahan at sabayan sa aming dinner. Let's go! Guys, welcome back mga ka-channel. Ayan, paalis na po kami. So, nag-aabang na lang kami ng aming sasakyan, ng aming service kasi mag-grabs kami ngayon kasi yung sasakyan namin hindi dinala. Nandoon lang nakaparking sa Tandang Sora. Kaya mga ka-channel, ayan, inaantay na lang namin yung Grab. Ayan, mga ka-channel, samahan nyo kami ulit pupunta ng Green Hills.
Ano yun?
Ertiga. Mas tipid sa gas.
Integra na pala eh. Mas tipid din to.
Bumpy, bumpy mga ka-channel.
Mas matibay Toyota.
Oo.
Andito. It's me.
Oo. <laughs> Ano ba yung Mitsubishi ba yan?
Ertiga? Suzuki yun.
Ay, Suzuki. Mabilis lang yun.
So, welcome back guys. Nandito na nga po kami sa Green Hills. Ay, sinabo.
6 p.m. Doon entrance.
Welcome back mga ka-channel. So ito, ayan, nakakuha na kami ng aming reservation. Yung mga ka-channel, waiting kami sa aming mga order. So balikan ko kayo mamaya guys. Hi guys, welcome to my channel mga lalabs. Nandito na kami. So ito na po lahat ng aming orders. Tingnan natin guys.
Wow, ang sarap nito mga ka-channel. Mayroon kaming liempo. Tapos mayroon kaming sabaw na mainit. So, mayroon kaming laing. <laughs>
Okay na. Kinakain na namin. Oh, pray na, pray.
So, ayun mga ka-channel. Kainan na po. So, happy, happy birthday sa akin, my love.
Nasaan yung scallop?
Yan, birthday niya, guys. So, nung July 15 pa yung birthday niya mga ka-channel.
Tikman mo.
So, ngayon lang po namin ito na i-celebrate kasi ngayon lang kami nagkaroon ng time. Nagkasama-sama lahat. Kasi busy sa aming mga work. So, let's go eat mga ka-channel. Let's go.
Scallops.
Oh. So, scallops. Yan, oh. Wow.
Ay,
Sarap! Kain, kain! Ah. So, mga ka-channel, mayroon din laing.
Ano to?
My gosh.
Ano yan?
It's so yummy.
Tinaparol. Masarap yan. Tikman mo.
Wala sila eh.
Appetizer. Meron pa yung chili oil. Nasaan na yung chili oil? Ayan po yan. Gusto mo ba? Hindi ako. How does it taste? Yung scallop.
Okay lang naman.
Do you want the chicken?
Tamis ko eh.
Meron dito parang Hindi ako. Sili, ano ba? Sili tsaka toyo.
Mamaya na yun.
Sili toyo.
Kaya,
Ayun yung chili oil.
matamis to eh.
Wala naman eh.
Puro sili lang.
Oh.
Di ba dalawa yung ganyan? Nasaan yung isa? Yung isa?
Parehas lang.
Ah, yung sili ba?
Sili. Mamaya.
Ay, ito na pa, oh. Ito na sili, oh.
Sarap to ah.
Kain!
Mm.
Kuya, yung kinain mo. Ano yung chicken mo? Hindi mo nakuha. Sabaw pa, may sabaw dito. Wow! Oh, may sili dito pa, oh.
Ano yan, malaman niya, wala.
Wala. Oh, dito ka na maglagay ng sili.
Sabaw. Sabaw.
Oh, ano pa? Ako na.
Gusto mo pa ng isa pang scallop?
I got you.
Ayun guys, kain tayo ng dessert. Dessert daw nila to, kakanin. Kakanin, oh, may biko, mayroong palitaw, tapos mayroong parang maha, tsaka mayroong turon. Oh, di ba? Masarap.
Nabudol tayo dun sa CD ni Jim.
Wait lang. Naibayin ko lang.
Okay lang yung ni Jim. Okay lang yung battery ni Jim. Okay lang.
Okay lang. Kaysa sa bumili ng phone.
Sarap naman. Masarap.
Ang ginagawa kasi ni JM, akin naman yung ginagamit niya. Naglalaro habang nakacharge.
Patay yun.
Magkano bili mo doon sa...
Tao! Ayaw niya.
Magkano bili mo doon kay ano?
Busog na.
Saan?
Hmm?
Wala daw. Bago na isip niya.
Wala na, kain ko na.
Picture ako, dali, dali, dali ba? Picture ako kayo.
Ano ba yan?
Wala.
Ito yung Amiko. Miko, Amiko. Amiko, Amiko. Ano?
Sabi mo sa akin.
Dito. Smile, two, three, smile.
Ba?
Ano?
Tamis. Tamis.
Ayaw nila kasi matamis daw, pero ako kainin ko.
Eh, meron.
<laughs>
Hindi pa.
Antay mo, di mo ka fill out na di pa tapos kumain yung isa. <laughs> Ay, di pa tapos kumain yung isa.
Mabagal ako kumain.
Pumayat na agad, oh.
Saan galing?
Oh my God.
Tagal ng babae doon.
Ay, yung taga?
Dito ta. It was a Chinese girl. Tagal niya bumili. Tagal niya bumili. Nakadalawang flash na siya.
Ay, nag-move? Pero pagpasok mo, hindi naman ano.
May konting kulay, ano, brown.
<laughs> May yellow submarine. May bakas. Nag-iwan ng evidence. Bango.
Tapos sinabi niya sa akin, sorry. Sorry siya sa akin.
Bakit isang bowl lang?
Ha?
Isang bowl lang sila.
Ah, oo, isang toilet.
I'm eating.
<laughs>
Tapos na kayo kumain.
No, not yet.
Nam na nam na. Sinanayan na ako. Oo nga. Malakas yan. Everyday yan naka-exercise.
Every day, every night.
Naganti.
<laughs> Ano?
Naganti.
Gumaganti.
Pinisil ako, te.
Kinilig ko pinsin, kinilig.
Ang lamig.
May
Asan pang panahon pa?
For driving na alam ko sa delivery.
Masakit nga yung ganito ko eh.
Every day, every night, up.
Tinira mo. Masakit nga yung ganito ko tinira ng pa.
Nagkakabuhat?
Nabigla kami kahapon.
Nagbuhat sila eh.
Mabuti na lang, tatlo kami nagpa. Nag-utak yung isang driver.
Bakit?
Yung binubuhatan eh, mula dito hanggang doon. Dulo. Yung mga binubuhatan niya, siya taga-salo.
Init. Ang lamig pala.
Ayos, ayos ah. Diskarte ng malupit.
So, ayun mga ka-channel. Tapos na po kami kumain. Hindi namin naubos yung iba. So, i-take out namin para may ulam kami bukas.
Hindi tayo maubos yan kasi ano yan eh, plato yan eh.
<laughs> So, ayun mga ka-channel. Thank you, thank you for watching. Salamat at sinamahan nyo kami dito sa aming dinner.
Bye.
Thank you so much. And don't forget to like and subscribe.
Babu.
At i-click ang notification bell for more details sa aking mga video. Bye guys! Bye-bye! I love you all. Love, love, love!
Miss out, miss out, miss out.
Bye!
O, pwede ka nag-vlog?